Nice!
Galing! <laughs>
Tinulungan ko nga. Boy, tig-apat tayo dyan ah.
Galing! <laughs>
Kaya mo.
Gagaling nito mga batang to. Ah.
Nice!
Galing! <laughs>
Ako na person ko ba?
Ano?
Wala yan.
Tara, kadi ka na ha?
Galing!
Uy, ako na yun.
<laughs> Gagaling naman itong mga to.
Ay, na isa.
Ah, taya, taya.
Ako person ko ba?
Galing! <laughs> Galing rin pala ito, yo.
Oh, biyasin na isa yun eh. Ako person.
Galing ba dagol, ah?
Ako na yun, sir eh.
Basta jackpatan, magaling si Dagul eh.
Tama. Kami.
Halata niya eh.
Di ba?
Oh, sino pa sa...
Talaga, talaga.
Sige, Narban!
Uy, labas ah.
Galing! Labas!
Labas oh.
Labas, labas, labas.
Oh, labas.
Talaga, oh.
Labas. Ayun na video. <laughs>
Wala na. Wala na.
Wala. Sablay. Galing talaga. Galing talaga nito, oh. Sino ba si Dagul? Ah. Taya, taya, taya.
Talo ako.
Talo. <laughs>
Paglaban sa ikaw.
Uy, nalabi mo pa, kotse.
Babawi.
Ayun, ang galing, oh. <laughs> Masayahin mo na.
Masaya na ako.
Masaya na. <laughs> Masaya na daw siya. Taya, taya.
First na ako. First na ako. First ako. Pantay tayo ito.
Hindi, ba't mo sabi ko sa...
Pogi, ah. Wala, sablay. Sablay.
Ba't mo kasi tinatayo? Ano, upo. Kaya po ako sanay. Hindi ako sanay tayo. Ako sanay.
Magaling, magaling, magaling tong batang to.
Hi.
Hi. <laughs> Tapapay pa.
Kaya mo to.
Hi.
First kami.
Galing talaga.
Trip.
Galing.
Uy, gulo. Gulo pa. Uy, taya ako yun. Ay. First time.
<laughs>
Ako na first time.
Na sila nila to.
Galing talaga itong batang ito. Oh. O, paalam ka na.
Really first time.
First time. <laughs> At ayun na nga, kung bago ka lang dito sa page ko at nakarating ka sa video to, don't forget to follow my page.
Ay, papa ba? Akin na lang.
All you have to do, just follow and comment down below. Shout out, KCY TV.
Follow niyo po si Kuya, guys.
Let's verse.